Daw po yung bilang ng mga walang trabaho, yung mga tambay sa Pilipinas, simula ho yan ng July twenty twenty-five sa datos ng Philippine Statistics Authority o ng P S A. Yan ang pinakamataas na bilang ng mga tambay o ng mga walang trabaho mula nang maupo si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa kanyang pwesto. Katumbas yan ng five point three percent na unemployment rate, mas mataas kung kumpara o ikukumpara yan sa four point seven percent unemployment rate. At uh, katumbas ho yan ng one point nine five million na mga Pilipino na walang trabaho na itala ng July twenty twenty-four. Samantala, naitala naman sa fourteen point eight percent yung underemployment. Ibig sabihin, may trabaho ka, pero siguro part-time o kaya kulang ang iyong sinasahod at kailangan mo pa ng karagdagang iba pang trabaho. fourteen point eight percent yan yung underemployment o bilang ng mga Pinoy na employed nga, nagtatrabaho nga pero naghaharap pa rin o naghahanap pa rin ng iba pang pagkakakitaan.